Sa likod ng ating araw-araw na pag-iisip, may mga bagay na hindi natin agad napapansin. Ang mga ito ay tila mga anino na sumusunod sa atin, tahimik ngunit makapangyarihan. May mga bitag na tahimik na humuhubog sa ating pananaw at damdamin. Ang mga ito ay nagmumula sa ating mga karanasan, mga paniniwala, at mga emosyon na hindi natin laging nauunawaan. Ang mga mental trap na ito o cognitive distortions ay tila inosente ngunit unti-unting humahadlang sa ating pag-unlad. Ang mga ito ay nagiging hadlang sa ating kakayahang makita ang katotohanan at makagawa ng tamang desisyon. Sa paglalakbay na ito, susuriin natin ang 12 karaniwang mental trap na madalas hindi natin namamalayan. Ang bawat isa sa mga ito ay may sariling paraan ng pag-impluwensya sa ating isipan at kilos. Ang pag-unawa sa mga ito ang unang hakbang sa paglaya mula sa kanilang impluwensya. Sa pamamagitan ng pagkilala at pag-unawa sa mga mental trap na ito, maaari tayong magsimulang magbago at magpatuloy sa mas positibong landas. Halina't tuklasin natin kung paano natin mababago ang ating isipan tungo sa mas malinaw at mapayapang pananaw. Sa bawat hakbang, matututo tayong maging mas mapanuri at mas maingat sa ating mga iniisip at nararamdaman. Unang bitag, confirmation bias. Madalas, hindi natin namamalayan na hinahanap lang natin ang mga impormasyon na sumusuporta sa ating mga paniniwala. Sa bawat araw, sa dami ng balita, opinyon at posts nating nababasa, natural na mas pinapansin natin ang mga bagay na pabor sa ating pananaw. Ito ay parang may salamin tayo na nagpapakita lang ng gusto nating makita. Hinahanap at pinaniniwalaan lang natin ang sumusuporta sa ating paniniwala, binabalewala ang kabaligtaran. Sa social media, madalas nating i-like, i-share o i-komenta ng mga posts na tugma sa ating opinyon, habang mabilis nating nilalampasan o iniiwasan ang mga salungat dito. Unti-unti nabubuo ang echo chamber kung saan puro pamilyar na ideya lang ang naririnig natin. Isipin ang taong naniniwalang malas ang Biyernes sa 13. Bawat aberya, maliit man o malaki, ay agad niyang inuugnay sa paniniwalang iyon. Kahit ordinaryong pangyayari, nagiging patunay na ng kanyang paniniwala. Lahat ng masama sa araw na iyon ay itinuturing niyang patunay. Kapag natapunan siya ng kape o na-late sa trabaho, agad niyang iniisip na malas talaga ang araw na iyon, imbes na isipin na normal lang ang mga ganitong pangyayari kahit anong petsa. Sa ganitong pag-iisip, hindi natin nakikita ang kabuuan ng katotohanan. Para tayong nagsusuot ng blinders, nakatuon lang sa isang bahagi ng realidad at hindi napapansin ang mas malawak na larawan. Nawawala ang oportunidad na matuto at maintindihan ang ibang perspektibo. Upang makalaya, subukang hanapin ang ebidensyang salungat sa iyong paniniwala, tulad ng isang siyentipikong handang magtanong at magduda. Ang tunay na paghahanap ng katotohanan ay nangangailangan ng bukas na isipan at tapang na harapin ang mga ideyang hindi natin agad gusto.
Sa pagiging bukas, lumalawak ang ating pang-unawa. Kapag natututo tayong makinig sa iba't ibang pananaw, mas nagiging buo at totoo ang ating pagtingin sa mundo. Sa huli, ang tunay na katalinuhan ay hindi lang nakabase sa dami ng alam, kundi sa kakayahang magtanong, makinig at magbago ng isip kapag may bagong ebidensya. Catastrophizing, ang maliit na problema ay agad pinalalaki ng isipan. Halimbawa, hindi ka sinagot ng kaibigan sa text, iniisip mong galit siya o ayaw ka na. Ang ganitong pag-iisip ay nagdudulot ng labis na kaba at takot kahit wala namang sapat na dahilan. Sa halip, tanungin ang sarili, ano ang ebidensya? Baka abala lang siya. Maghanap ng alternatibong paliwanag. Hindi lahat ng alon ay bagyo, minsan, simpleng alon lang ito. All or nothing thinking. Isang paraan ng pag-iisip kung saan ang mundo ay nahahati lamang sa dalawang kategorya. Perpekto o palpak, tagumpay o kabiguan. Sa ganitong pananaw, tila ba walang gitna, walang espasyo para sa mga pagkakamali o pag-unlad. Madalas ito ay nagdudulot ng matinding pressure at takot na magkamali dahil ang bawat pagkukulang ay itinuturing na kabiguan. Sa halip na makita ang mga pagsubok bilang bahagi ng proseso, nagiging hadlang ito sa ating pag-abot ng potensyal. Halimbawa, isang estudyanteng nakakuha ng 94% sa pagsusulit ay maaring maramdaman pa ring bigo dahil hindi niya nakuha ang perpektong marka. Kahit mataas na ang kanyang nakuha, mas nangingibabaw ang pakiramdam ng pagkukulang kaysa sa tagumpay. Ganito rin ang nararanasan ng marami sa atin. Madalas nating minamaliit ang ating mga nagawa dahil hindi ito umabot sa inaasahan nating perpekto. Ang ganitong pananaw ay naglalagay ng labis na presyon sa ating sarili. Sa halip na matuwa sa ating mga natutunan at naabot, mas pinipili nating ituon ang pansin sa mga pagkukulang. Unti-unti, ito ay pumipigil sa ating paglago at nagdudulot ng takot na sumubok muli. Nawawala ang kumpiyansa at nagiging mahirap tanggapin ang mga pagkakamali bilang bahagi ng pagkatuto. Subukan nating yakapin ang ideya ng sapat na. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay bahagi ng ating pag-unlad. Ang progreso ay mas mahalaga kaysa perpeksyon. Sa bawat pagkilos, natututo tayo at mas lumalapit sa ating mga pangarap. Hindi kailangang maging perpekto para maging masaya at matagumpay. Tingnan natin ang mga pagkakamali bilang mahalagang bahagi ng pagkatuto, hindi bilang kabiguan. Sa bawat pagkakamali, may natutunan tayong bago. Ang pagtanggap sa ating mga limitasyon ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at pagtitiwala sa sarili. Ang buhay ay hindi lang itim o puti, may kulay abo, may mga bahaghari at napakaraming posibilidad. Sa pagtanggap sa mga gitna at hindi perpektong bahagi ng buhay, mas nagiging bukas tayo sa pagkatuto, pagmamahal at tunay na tagumpay.
Overgeneralization, isang pagkabigo ay nagiging hatol sa buong buhay. Isang beses na hindi natanggap sa trabaho, iniisip na palagi na lang akong bigo. Sa relasyon, isang hiwalayan ay nagiging hindi ako para sa pag-ibig. Hamunin ang mga salitang palagi at hindi kailanman. Hanapin ang mga pagkakataong nagtagumpay ka. Ang isang pagkabigo ay hindi ang buong kwento. Isang ulan lang, hindi walang katapusang bagyo. Mind reading, iniisip mong alam mo ang iniisip ng iba, kadalasan negatibo. Boss na hindi bumati. Agad mong iniisip na galit siya sa'yo, kahit maaring abala lang siya. Nagdudulot ito ng hindi kinakailangang kaba at layo sa iba. Hindi tayo manghuhula, ang tanging paraan para malaman ang iniisip ng iba ay magtanong. Direktang komunikasyon ang susi. Palayain ang sarili mula sa haka-haka. Emotional reasoning, kapag nararamdaman mo, iniisip mong iyon ang katotohanan. Kinakabahan ka sa presentasyon kaya iniisip mong papalpak ka kahit handa ka naman. Ang damdamin ay hindi laging salamin ng realidad. Tanungin, ano ang ebidensya bukod sa nararamdaman ko? Obserbahan ang damdamin, huwag agad paniwalaan. Hindi lahat ng kaba ay kabiguan. Labeling, isang pagkakamali ay nagiging permanenteng tatak sa sarili o iba. Nasunog ang niluto. Nakalimot sa deadline ang katrabaho, tamad siya. Ang isang aksyon ay hindi sumasaklaw sa buong pagkatao. Palitan ang label ng paglalarawan ng aksyon, nagkamali ako, hindi. Ako ay isang pagkakamali. Pinapahintulutan nito ang pagbabago at paglago. Ang pagkakamali ay hindi sentensya sa pagkatao. Personalization. Inako ang responsibilidad sa mga bagay na wala kang kontrol. Kaibigan na malungkot, iniisip mong ikaw ang dahilan kahit maaring may iba siyang pinagdadaanan. Magulang na sinisisi ang sarili sa bawat pagkakamali ng anak. Tanungin, ano ba talaga ang kontrol ko? Hindi lahat ng nangyayari ay dahil sa'yo. Bitawan ang hindi mo responsibilidad. Should statements, mga dapat na nagdudulot ng presyon at pagkakasala. Dapat mas magaling ako, dapat alam na niya ito, nagiging batayan ng pagkabigo at galit. Palitan ng dapat ng mas malumanay na wika, mas makakabuti kung binabawasan nito ang presyon at nagbibigay ng pagpipilian. Ang pagbabago ay nagsisimula sa mas mabait na pananalita sa sarili at sa iba. Discounting the positive, binabalewala ang papuri at tagumpay, iniisip na swerte lang o hindi mahalaga. Kapag pinuri, agad na sinasabing hindi naman ako magaling. Pinipigilan nito ang kumpiyansa at motibasyon. Subukang tanggapin ang papuri, salamat. Kilalanin ang sariling nagawa, malaki man o maliit. Sanayin ang isipan na tanggapin ang kabutihan.
Blaming, laging may hinahanap na masisisi sa iba o sa sarili. Kapag laging kasalanan ng iba, nawawala ang kapangyarihan mong magbago. Kapag lahat ng sisi ay sa sarili, nagdudulot ito ng labis na guilt. Sa halip, tanungin ano ang aking papel at ano ang magagawa ko para mapabuti ang sitwasyon. Ang responsibilidad ay daan sa solusyon, hindi sa sisihan. Jumping to conclusions, gumagawa ng negatibong hula o interpretasyon ng walang sapat na ebidensya. Hindi pa tinatawagan para sa trabaho. Agad iniisip na hindi ka natanggap. Fortune-telling at mind reading, parehong bitag ng mabilis na paghatol. Magdahan-dahan. Tanungin, ano ang ebidensya? May iba bang paliwanag? Matutong maghintay sa katotohanan, hindi agad magpuno ng negatibong kwento. Hindi lahat ng hindi mo alam ay masama. Natuklasan natin ang 12 mental trap na humahadlang sa ating kalinawan at kapayapaan. Ang pagkilala at pagtanggap sa mga ito ang unang hakbang sa pagbabago. Sa bawat pagsubok na hamunin ang mga bitag na ito, pinapalakas natin ang ating isipan. Ang ating isipan ay may kakayahang magbago at lumaya. Nasa atin ang kapangyarihang baguhin ang ating pananaw at buhay.